Sakyan mo! Nabili na yan? Magkano? Hindi mo alam? Pinadala lang sa inyo. Ayun mga baka. Tawag ka, Totoy. Tawag ka. Sala dinadalan mo. Ayan.
Dahil kung wala ba ako para ako dito na. Wala. Yung kalabaw sa Norpa.
Kuya,
Wala.
Eh, si kuya pala nakabili.
Oo.
Magkano po na ko yung kalabaw nyo?
59.
Tapos po itong baka?
63.
63. Yung pala. Si bossing pala nakabili. Mistiso. Mistiso lang po, no? Mistisong bupalo. Lalaki naman, no?
Malaga.
Ah, babae po. Babae pala. Magkano po ang hinihingi sa malaking ito? Ito, may pinakamalaking kalabaw na dumating ngayon. Yan. Haba. Yan. Tingnan nyo, ang laki. Oh. Nabili na.
Tama mo sa bahay.
Nabili na ito, bossing sa'yo? Magkano?
47?
47. Nabili na yung 47,000. Magandang umaga, mga Talongs TV, na tayo sa area ng mga binibenta mga kalabaw at bupalo. Napakadalang po ng mga binibenta ngayon. Maulan at yun nga po may bagyo. Kaya samahan nyo ako sa ating video. Price update ng mga binibenta kalabaw at bupalo. Ngayon nga pala po ay September 26, 2025, huling Biyernes ng Setyembre. Kaya samahan nyo ako sa ating video dito sa Padre Garcia. Yun ang mga Talongs TV na dito tayo sa area ng mga binibenta mga kalabaw at bupalo. Kukunti pa dumating ngayon dito at siguro ay gawa na masama ng panahon din at maulan. May bagyo pati daw na banta ng bagyo. Yung mga binibenta dito. May puro nga ba? Mistiso?
Ha?
Mistiso puro?
Mistiso.
Mistiso lang.
Mistiso bupalo.
Mistiso ang bupalo. Yun.
Galing sa nag-uupugan ba tao?
Oh, magkano sa galing sa pinag-uupog ang bato? Anong barangay yun?
Ha? Nag-uupugan ba to?
Oh, ano yung pang <laughs> Magkano presyo nito?
Ano yung magulang na tao? Binibigay ko lang ng 51.
51,000. Ito tayo binibigay na 51, 40 ang tawad.
40 tawad.
51,000 ito binibigay itong bupalong ito. Na binibenta pa ni bossing ito. Quality naman ang katawan niya.
O, 40 tawad.
Kaya lang ito ituturuan pa ano, hindi pa maalam ang ganito. Yan, binibenta pa ni bossing. Si Boss GR.
Magandang umaga sa iyo, Talong.
Good morning.
Dala ka dyan.
<laughs> Ayan na meron si boss na kalabaw.
15.
Guya, magkano?
15.
15,000 daw ito.
Napamahal pa ako.
Ayan o. 15,000 daw ang hinihingi sa kalabaw nito.
Tawad ay 13.
May tawad daw dito 13.
Juicy, juicy.
Ayan o. Binibenta pa ito ni bossing ng ano, 15,000 daw ang hinihingi sa kalabaw nito. Ayan. Binibenta pa. Mistiso din lang ito, no? Mistiso bupalo. Ayan. Number 21. Matalaw ang pagkabupalo niya. Magkano?
Nabawasan na na po.
Bawas sa 60,000. Ito daw bawas sa 60,000 binibigay ni boss.
Takbo, takbo!
Galing siya nag-uupog ang bato ikaw.
Ah, ayan.
Ano yung tindi?
Ah, teka. Tayo sa silong muna. Naulan. Yan, lumakas na.
Ano ba ito tindi?
Nalakas na. Ayan, may mga bupalo si boss dito. Dalawang barako. Barako nga, di ba yun? Ang ganda ng katawan nito.
Lalaki din. Oo, ako, parang partner.
Ang ganda ng katawan niyo. Ah, talagang taba. Magkano yung ganyang ano mo?
Binabawas ako sa 55.
Bawas sa 55 ito.
Oo.
Tapos ito namang malaki.
Bawas sa 70.
Bawas sa 70. Yan ang mga ito quality. Ganda ng katawan. Bilog na bilog.
Oo, talaga naman ito mukhang mukha.
Parang patiner daw mukha pati oh. Tingnan niyo.
Ito mukha mo, huli. Hulihan mo.
Oh, pati yung huli oh.
Talaga.
Natin din yan.
Kapalo.
Ganda eh. Yan.
Ay, ito mukhang postura yan.
Taba. Quality oh. Yan.
Purong bupalo.
Purong bupalo. Dalawang mga purong bupalo binebenta. Binebenta si boss ditong kalabaw. Bossing, magandang umaga. <laughs> Ah, ganun.
Ay, good morning, Joe.
Magkano itong ganitong kalabaw mo?
65.
65,000. Natin.
Bupalo.
Ah, bupalo ay mistiso, no?
Stiso.
Mistiso. 65,000 daw itong mistisong bupalong ito. Ayan. Taba naman siya. Maalam na kaya itong ganito, hindi pa?
Turuan pa.
Turuan pa. Kalimitan talaga pag ganito, eh, mga ganitong edad, turuan pa lang ang mga ganito. No? Ayan. May bawas pa naman, bossing.
Bawas pa naman.
Babawasan pa. Daw ay 65,000, babawasan. Halaga lang daw yun. Binibenta pa ni bossing ito. Mayroon si boss ditong purong bupalo. Purong bupalo nga isang inan.
Oo.
May ear tag pa eh. Tapos ito isa'y kalabaw. Tagalog. Magkano itong kalabaw?
Patong sa 50. Ay, sa 40.
Patong sa 40. Patong sa 40 daw ito. Mataba naman eh. Tapos itong bupalo mo,
Patong sa 30. Hindi man amin yan. Hindi 30 na lang.
30. Patong sa 30. <laughs> Ah, patong daw sa 30,000 itong bupalo ito.
Inyo, try mo baba.
Binibenta pa rin bossing ito. Binibenta pa. May mga matatabang kalabaw si kuya dito binibenta. Gaganda naman ang katawan niya, bilog na bilog. Mga bata pa, ito yung mahigit isang taon lang ang edad.
45.
45 partida po. Partida 45,000.
45, nabuwasan.
Yan. Babawasan pa. Matataba naman ang magkalabaw. Galing pong Bicol. Bicol pero tataba, no? Ito magandang ano at magaganda ang katawan niya. Binibenta pa ng 45,000, babawasan. May mga kalabaw si boss dito, mga, ito yung pangkatay na, alaga.
Patay na.
Pangkatay na. Bali, apat na mga pangkatay ng kalabaw. Halos yung lalaki siya, no? Partida na ito.
Partidahan, 55.
Mag 55. Partidahan, 55,000 na ito, mga pangkatay ng mga kalabaw. Mga galing Bicol. Yung numero po. Mga pangkatay na kalabaw. Partida 55,000.
Wala nang tindahan.
Sira na, <laughs> ang lakas ng ulan. No? <laughs> Butit may payong si boss, kaya lang wala rin makalabas sa mamimili. <laughs> Yan, no? Ngayon po kasi may banta ng bagyo dito sa Batangas at Quezon. Binibenta pa itong mga kalabaw na ito. May mga guya si kuya dito ang binibenta. Isang bilog-bilog na kalabaw na mataba-taba, yung isa medyo maliit-liit yung isa. Ayan. Magkano po itong kalabaw mo?
Ah, magkano po? 35. May kita 35,000 daw ito. Ayan, may kita 35,000 ang halaga dito sa mga kalabaw na ito. Mga guya. May isang taon pa lang ang edad nito. Binibenta pa ni Bossing ito. Yung mga Talongs TV, itong sitwasyon ngayon dito sa Padre Garcia, Batangas. Ayan po. Sa area ito ng mga kalabaw. Wala pong nagpaparada. Ayan, pinagtatali ng mga pambenta nila dahil nga sa umuulan. Ayan. Ayan. Nabili na?
Hindi na kayo magtuturo dito.
Nabili na, nabili na.
Binibili pa.
Ah, binibili pa ba? <laughs> Akala ko nabili na.
Kukuha ka dyan, ng ano sa kanya, komisyon na.
Ayan o.
Tumulong ka naman! Sabi rin ako naman siya. Wala si Cesar kumisi lagi, wala tatawag na lang ako.
O magkano sagad mo? Sige.
Boss, yan ibabawasan pa ni Busing.
Ibigay ko nga ang partido 23.
Ayan o.
Yan na, makakasigurado ko sa akin galing yan ang pangalan ko. Oh, galing Bicol ito. Ako, hindi ka naman ha? Hindi ka rin na lang. 54 mo na lang. 54 sasagutin ako sagot.
54,000. 54, 51 ang tawad.
Hindi ka na mister pa magturo diyan.
Boss, hindi ka na magtuturo din eh. Talagang marunong na rin.
Ayan. Ayan.
Okay mo na lang 53, sige, hindi lang
Aha!
53 na daw.
naman sa tao. 52.
52 daw.
Wala. Ako na yung ay, ikaw nang babayad sa transport niya, hindi na ako.
Ayan.
Sandaan
Pwede ba?
Ayan, ayos na to, kasundo na. 52,000, kasundo na. Binigyan na itong kalabaw na ito panggamit sa bukid. Saan dala, bossing? Saan ang dala ng kalabaw?
Kaong ko.
Ah, tiyaong gagamitin sa bukid.
Alam ko na.
Panggamit sa bukid. Ito, nabili na na. 52,000, nabili na to.
Nangingila na rin ba?
Ah, panggamit sa bukid, 52,000. Kasundo na sa kalabaw na ito. Ayan, nabili na to. Meron sila boss dito kalabaw na binebenta. Galing Rosario. Taba ano? Mataba ang pagkakalabaw niya. Ayan. Magkano ang presyo? Babae pala. Magkano? May kita 50,000 daw ito. Babae. Ganda naman ang katawan. Dumalaga. Yan, may kita 50,000 daw ito binibenta na bossing. Oo. Galing Rosario, Batangas. Binibenta pa ni boss. Yan. May kalabaw si boss dito. Binibidyo ni bossing. Ah, dumalaga. Ayan. Magkano yan?
Batang sa amin na po.
Patong sa 60,000. Mistiso, no? Mistisa, babae. Patong sa anim na po daw, mistisa nga po pala. Binibenta pa ni bossing na patong sa 60,000 ito.
Quality naman, magandang katawan niya, binibenta. May kalabaw si boss dito nga binibenta. Parang may ano siya sa mata, no?
Okay ba mata?
Magkaibang mata. <laughs> Magkano ganito kalabaw mo?
Patong sa 55.
Patong sa 55,000. Barako?
Babae.
Babae. Ah, dumalaga pala to. Mestiza. Yan, patong sa 55,000 daw ito. Yan. Dumalaga. Binibenta pa ni Bossing. Yan. Ganda naman ang katawan niya. Binibenta pa ito.
Okay, wala mata.
Oo. Binibenta dito nga mistisong bupalo. 73,000. Dumalaga. Ayan, oh, babawasan. Quality naman. Gandang katawan niya. Ayan, binibenta pa ito ng 73,000 daw hinihingi sa kalabaw na ito. Mistiso. Mistisa pala, babae. Binibenta pa ito. Eh, mistiso. Mistiso lang po, no? Mistisong bupalo. Lalaki naman, oh. Ah, babae po. Babae pala. Magkano po ang hinihingi dito sa malaking ito?
Binibay ko sa 55.
75,000. Dumalaga, 75,000. Yan, oh. Mistisa. Yan, oh. Malaki naman talaga ang pagkaano niya, oh. Laki ng pagka-bupalo. Oo. Ito pong barako naman po ito. 58,000. Ito daw po ay 58,000 naman. Ito pang puro. Puro. Ito po ay puro naman. 58,000 ang hiningi sa bupalong ito. Binibenta pa ni tatay ito. Ito, may pinakamalaking kalabaw na dumating ngayon dito. Yan, oh. Haba. Yan. Ito niyo, ang laki, oh. Ito daw ay 100 nakuha itong ganito. Pangkatay na. Kay ni NT. Yan. Mahaba ang pagkakalabaw eh. Yan. 100 daw nabili itong kalabaw na ito. Pangkatay na to.
Para ba magpalit?
Nabili daw ito ng
Kasi na madali di ba katuya, pwede mo magpet sa
35,000. Sila tatay nakabili. <laughs> Tatay ni Kelmer. Ayan na. Yan, nakabili sila dito ng kalabaw.
Wala kami ng pera eh.
Ito eh. Ano po ito?
Talaga, bumili ka ng hindi kaya ng pera.
Panggamit, palalakin lang o gagamitin sa bukid? Palalakin lang?
Ah, palaki na lang.
Ah, palakin lang. Palalakin lang daw.
Ah, hindi ko naman kaya na magpala matanda.
Oo. Palalakin lang daw ito.
71 ako eh.
71 na po ngayon.
35,000 nabili. Mura ito.
Eh, libang ako lang yung pagka exercise.
Kay bossing nabili, no? Ayan, kay boss nabili. 35,000.
Exercise lang ako dyan.
May kalabaw na nabili. Babae. Kuya, nabili na po. Ano po ito? Bupalo? Mistiso lang? Bupalo. Bupalo pala, babae. Ayan. Nabili na kuya. Tatanong natin kung magkano nakuha ito. Magkano po nakuha niya ganito kalaki? Ah, ito yung kakarga lang. Pangarga lang pala ito. Ayan, pangarga lang daw pala. Quality naman ng katawan eh. Ito natin, kakarga daw ito. Ayan.
Tatae. Pangarga lang pala ni Kuya. Iyong. Ganda naman ang katawan niya.